Alright, good morning, good morning mga bossing. So ngayong araw ay nandito tayo sa may Divisoria muli, no? Sa may Carmen Planas, Metrobank. Yun, no? Shout out Boy Orig.
Ay, shout out po.
Morning, morning. Ito, pakita nga natin yung mga relo ni Boss Boy Orig.
Morning po.
Yan, ha. Hmm. So, kung kailangan nyo, <coughs> excuse me,
Meron tayong Rolex, Rolex oh.
Rolex. Ayan, no? Mga Omega. Ayan. Tag Heuer. Ayan, mga boss.
Patek Philippe.
Invicta. Patek Philippe. Kompleto. Richard Mille. Ayan, mga boss.
Boss, meron tayo Michael Kors.
Michael Kors.
Meron
Oo. Rolex.
Seiko five.
Seiko five. Ayan. Bol, Bol, Bulgari. Ayan. <coughs> Excuse me. Ayan, ha, kay Boy Orig lang meron yan, mga boss. So, yun.
Shout out po sa M G P I. Salamat po sa Diyos.
Salamat po. Alright. Dito tayo. Uy, Boss Eric, good morning, good morning.
Good morning, Lakay Adventure!
<laughs> Ayan, no. Mm. Ayan, napakita natin yung relo nila Boss Eric saka Ma'am Sheila. So, eto mga bossing, ah. Wala si Ma'am Boy ngayon, ho, ano? Invicta, Bulgari, mga Rolex, mga boss, nandito, marami po dito, ha. Ayan, no. Mga Tag Heuer, syempre available din po yan. Mga ganito, pagong, oh. Mga Seiko Divers, mga boss, Omega, ayan, available. Monster, ayan, oh. Black dial, orange dial, A D P S din, available. And then mga Rolex, mga boss. Pambabae, ayan, no? Philistine, Philistine ba tawag nito? Ayan.
Philip State.
Oo, Philistine. Uh,
Naghanap ng buyer namin ano, orange. Ito na, may meron na oh.
orange, no? Maganda, oh.
Blue.
Black.
Blue.
Blue, black.
Ay, parang ano eh. Iba yung kulay oh. Tapos yung green oh.
Oo, green.
Meron na boss, punta ka na rito.
Ayan, oh. Ayan, ha. Punta na, puntahan nyo na.
Mauuna ka na naman.
Hmm. Ayan, available din ang mga Hublot na malalaki. U-boat, mga boss. And then Panerai, mga bossing. Ayan, no? Panerai, Richard Mille. Ito sa Big Soto, meron din available mga bossing, ha. And then mga ganito, yung collaboration ng uh, Swatch saka Omega, mga boss. Oho. And then, syempre yung Cartier. Ito, pambabae mga boss, available din po. Ito, ang ganda na ito. And then mga Invicta. Invicta yun, ano? So, ayan. Pati yung, ano ba to?
Britney.
Breitling. Oh. Ah, ito, puro bato-bato to. Bato-bato ba yun?
Rolex.
Rolex, no? Kakaiba, oh, mga boss, oh. Ayan. So, ito, ang ganda rin na ito. Oh.
Hublot.
Hublot, no? Wow. Ganito dapat ang ano, no? Ayan, mga bossing, oh. Ganda na ito. Oh.
Ayan, no? So dito lang sa harapan ng Metrobank Carmen Planas mga boss, hanapin si Ma'am Sheila or si Boss Eric. Minsan nandito rin si Mang Boy. Ayan. Salamat po. Ayan. So, kung hanap nyo ay mga ganito rin, no? Oh, pambakla sa ano, kadena. Ito rin, no? Hmm. Mga magkano ka? Ganito, boss, yung magkano? fifty. fifty <laughs> mga boss, no? May, yung hindi mo na kailangan, ano, auto reverse na ba to? Oh. Yun, no? Hmm. Di fifteen. Di fifteen siya. Pati pang sikwat, oh. Pag sikwat na, pag mag-vulcanize ka, mga bossing, meron siyang nakatatak U S A. fifty, fifty, ayan. Hmm. <clears throat> Dito. Ito, keychain. Ang keychain ni Mami, mga tag twenty, mga bossing. Ito, sixty. Ito, one hundred. Dito ay tag fifty, oh. Ano, fifty, fifty, oh. Hmm. <clears throat> Yan, fifty pesos mga ganito. Ayan. Ang tinula po yan, ha. Masarap. Ihahalo sa tinulang manok, mga boss. Hmm. Ah, diretso na tayo. Yun, malinis na yun dito, oh. Kasi eh, iniikutan nila, no? Binabantayan talaga mga boss. Kailangan malinis ho dito, no? Mini-maintain na yung kalinisan dito sa Carmen Planas. And then maging sa Padre Rada, no? Sa market doon. <clears throat> Ay talagang uh, pinapanatili nila na malinis. Ito, mga sniper. Ang pakita natin dito. Mm, mga Christmas light, oh. Christmas light. Ito, pampalo rin, no? Ganito, bossing, magkano? Pampalo, eh, pang ano yan, eh, no? one hundred pesos ng ganito, mga boss. Kaya wag silang, ano, may pang, ano ron, portable na scale. Yan. Dito. Mga lunchbox, top, ano, pichel.
Anong bawas?
Tol. Mm.
O ayan mga boss, dito lang yan sa may uh, ano to? Zaragoza. Zaragoza Street corner Carmen Planas mga bossing ha. Maraming wala ngayon. No? Malinis, malinis. Ito kay Boss Jojo. Hmm. Boss Jojo, ayan, mga available kanyang paninda. Oh. Pati ampli, no? Player na player, mga speaker. Ayan mga boss, diretso tayo ha. Pagitna na tayo. Mukhang parang wala masyadong latag dito. Si Mami Cora kaya. Ayun, si Mami Cora, hindi pa nakalatag.
Combo yun, di ba? Bakit Naghatid pa ako sa...
Ah, kararating lang ho.
Kasi ngayon lang sila. Punta raw sila kay Mayor
Ayan. Oo, uh, hapon.
Sabi niya, nanay, kaya tanghali na kami. Pupunta kami ng picture namin sa kay Mayor.
Ah. <laughs>
Sabi ng nanay niya, atid ko na lang.
Ah, ah, ah. Ayan.
Natid ko na lang.
Opo. Huli na si Mami Cora, oh. Ayan, pero naglalatag pa rin.
Hindi pa nakita yung dinala ko ng
Hmm. Opo, opo. Ayan. Siguro kahapon nakarami po tayo, no? Linggo. Okay naman, oh. Ayan. Uh, <laughs> sige po. Salamat po. Hmm. Ayan. Medyo malinis na. Mga boss, malinis na malinis. Laging nag-iikot yung mga ano rito para pinapaluwag yung uh, kalsada, no? Ayaw nila na magsisikip dito. Ayan. Mm-hmm. Ito yung paninda ni Boss Bochok. Oh, may television siya maliit, oh. Saka drone, no? Mm. Mm-hmm. Ito, naglalatag pa si Bishi, oh. <laughs> Baka kuya, bumalik yung ano, ah. Mga ukay-ukay naman ngayon ang ano natin dyan, ah, negosyo natin, ah. So, negosyo, diskarte lang para may pang ano. Hmm, <laughs> Papunta na tayo sa bandang dulo, mga bossing. Yun. Maluwag-luwag.
Linis-linis, nililinis nila talaga ng gusto. Mga boss, dito ay mura ang mga bilihan ng mga iba't ibang assorted items mga bossing, mga plasticware, kitchenware, at kung ano-ano pa, no? Mura lang ha. Made in Japan pa yung mga karamihan na pinapaninda nila rito. May mga gloves, lagay ng plato, pagaya ho no, no? Clip pan for only one hundred twenty. Mga malalaki, magaganda pa, brand new. Yung mga solar type, medyo ano rin, no?
Magkano yung ganito ya?
Hanger.
Ito ya, magkano?
Dito tayo. Alright mga boss, baka ganito yung mga hanap nyo. May nakikita na po kayo rito na mga paninda, no?
Say, eh, sa iyan?
Ayun. Okay, okay. Tayo. Naku. Ayun, no? May helmet dito mga bossing. E X. Ano, E X. Dual visor din. one hundred? one hundred lang mga bossing. Ito, dual visor na rin. one hundred pesos. Ayan, oh, may Canada rin na bag doon. Tsaka, ayan. Para sa student. May bag din. Okay, check natin yung ano doon. May drone tayo. Ito, may laptop din dito. Mga, oh, may mga ganito rin. Oh. Magkano kaya to? Ito, may mga smartwatch din, no? Hmm? Smartwatch. Magkano yung drone? Sa'yo ba yung drone?
Sir, tingnan malaki kay namatay yung mayari bata niyan, kay nag
Ayun, no? Ano to? Aura share na ano? Power bank.
Bata yan. Mayaman ang yan, yung laki ba ba yun?
Power bank.
Lampas tingnan mo na. Ala,
May ano rin, ano tawag, modem. Mga bossing ito. Pakita nga natin to. Drone. Ito, laki oh. Drone ba to? Or hindi naman siguro. Oh, mayroon na siyang remote control mga boss ito. Magkano ito? three hundred? three hundred. Oh, may camera rin siyang nakalawit oh. three hundred mga boss. three hundred pesos yung ganitong klase ng palipad. Pag pwede na paliparin sa taas.
Ano ba to? Sima.
Kaso may problema.
Sima yung tatak.
Battery na, kaya mo ba?
Hmm. three hundred pesos.
Ya, paki nga po ya. Paki na lang. Kompleto yan, boss.
Magkano to ya?
Ano po?
Ayan.
Ayan, isang li, ay, ano, one five po yan, te. Yung charger.
Iyon, no?
May charger na dito.
one five.
Walang password yan, te.
So, eto, oh. Remote control.
Sabihin ko sa'yo.
<laughs> Ayan, no.
Sige,
Oh, boss, chinicheck. Libre po yan, te. Libre tingin. Ito, oh.
buhay yan, boss, buhay.
Oo.
Sige, sige.
three thousand. Ah, three hundred pesos. No?
three hundred.
Kunin mo, bossing. Pwede na. Iyon, no? Nakabinamano, ah. three hundred. Nalipad pa kaya yan? Yun, no? Na dis-, disassemble na niya, no? So, ayan. Hmm. Pinili na ni bossing, three hundred pesos lang. <laughs> Ayan. Ayan, mga boss, mayroon din dito helmet. Ah, altar for sale with lid. Ah, with lid? <laughs> With lid, ito yung lid. <laughs> May giveaway na lid, ah. Ayan, oh. Altar for sale with lid. Ayan. Eh, ito rin, oh. Ah, paninda ni Boss Balong. Ayun, oh. May mga clip para sa ano. Ayan. Yun din, oh. Ano yun? Yung ano to? Scanner. Morning. Dito tayo kay Boss Hapon.
Ay, morning. Shout out kay Sir Nagkula, tsaka kay Madam Noemi Pineda.
No? Iyon. So, napakaganda yung mga bag natin dyan, ha.
Oh, ito, ito, maganda yung bag ito, boss. Oh. seven hundred, Michael Kors.
Ayun, seven hundred Michael Kors, no?
Puro siyang leather.
Balat.
No. Ito naman isa, Michael Kors din.
Pati nga, ho.
Puro leather, one five.
Parang terno siya, no? one five, oh.
one five.
Tingnan natin, no? Ay, balat na balat.
Michael Kors. Talagang mahal yan eh.
Iyan, Michael Kors.
twenty-one thousand yan eh. twenty-one thousand.
Grabe, no? Balat na balat, oh, Michael Kors.
twenty-one thousand.
Buksan mo nga, bossing. Buksan mo nga.
Hmm.
Eto.
Ay, oo, puti. Ang yaman ng may-ari nito eh.
Oh, Michael Kors yan, eh. Yun, oh, balot, ah, balat.
Oo, balat.
Wall stick ang ganda rin, ah.
Michael Kors. seven hundred, yung maliit.
Pero hanggang dyan lang yung ano niya, mahaba-haba niya, no?
Oo, ganyan talaga siya eh, kasi hindi mabo eh. Kasi pangalan niya yung shoulder bag, para shoulder bag.
Oo.
Ito, parang hand carry na ba?
Oo.
Handbag lang, hand carry bag.
Oo, one five daw yun, oh. Ito yung seven hundred, mga boss, oh. Sana kung ano lang, oh. Talagang ano na to.
May swimming pool sa loob. Leader ba? Leader lahat? Ha?
Oh, balat lahat.
Lahat leather, boss. Lahat leather.
Balat, oh.
one five yan, boss.
Lahat leather.
Pag pinakyaw to, dalawa. Pag pinakyaw, dalawang libo.
Oh, pag... Sige, bigay ko ng dalawang libo. Oo, oh, mura pa rin yun.
So,
Balat eh. Lahat po balat, madam.
hmm.
Diba yan?
Tsaka Michael Kors, original na Michael Kors.
Michael Kors eh.
Buksan niyo nga, bossing.
Kasama na yung karton.
Ayun, oh.
Oo, oh,
Michael. Oh, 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 oh.
Original eh. Pinalamanan ko lang karton kasi para bumuka. Ayan o. Oh. Tayo, tingnan mo.
Oo, maganda yan, kuya.
Mm. Michael Kors talaga oh. Ay, tatak oh.
Hmm.
Oh.
Ganda yan.
Saka andyan lahat to.
Hindi ko gawa. Hindi ko gawa yan ha.
Sa, saka, ito, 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 mga dito, lahat ng ano niya, Michael Kors yan, oh.
Oh. Gawa ng ano yan. Oh, lahat yan, puro ganyan talaga.
Sige mo.
Yari. Yung Louis Vuitton nga, binawi lang, ganyan din eh, partner eh.
Michael Kors, oh.
Sayang.
Balat, no?
Boss Alan! Balat siya lahat, boss. Oh. Oh. Walang kasira-sira, oh.
Michael Kors.
Michael Kors.
Oh, dalawang libo daw, bossing.
Mura na yan, boss.
Package. Dalawa. Hmm. Ito, ganda, no?
Tanso?
Oo, oh, putod lang.
Hindi, hindi, hindi. Puting na ako, namumuti na siya, oh.
Ayan, Michael Kors. Lahat, oh, may laki, Michael Kors.
Ano lang siya.
Dapat nangitim na.
Oh. seven hundred, one five, mga boss. Pag dalawa, two K.
Morning, idol.
Hmm, ayan, oh.
Paano nagkakape, idol?
Marunong si Boss Hapon.
Siyempre. Siyempre.
<laughs>
Masarap ng kape sa baba, no?
Parang, ay, <laughs> oo, magkapihan sa baba. Kapihan tayo sa baba.
Oo, masarap yung kape yan, no?
<laughs>
Sarap yan, eh.
Ayan, mga boss.
Kumukulo-kulo yan, eh.
Oo. Naganda, oh, Michael Kors yan, mga boss. Michael Kors, saka may mga iba pa mga paninda dyan, no?
Sinadto yung daanan natin, eh. Oh, no.
Laglag eh.
Hindi akin yan.
Hmm?
Oo.
May ni driving light, kung ano-ano rin, no?
Nakabang
Good morning. Ayan, oh, si Bossing, mga paninda niya, mga mawi. Oh, ah, sigurado na naman ang ulam niya na.
ano, sa, eh, parang Ilocano talaga na luto ba?
Oo, masarap po yan. Oo, ayan. Pang ano na. Habang nag-aantay ng customer, nagpe-prepare na sa ano, pinipilian na. <laughs> Ayos.
Para pagdating sa bahay, lutuin na lang.
Oo, lulutuin na lang. Ayan. Dito tayo, mga boss. Yun, no? Sayang naman tong gitara na to. Na, natapyas yung ano nyo. Oh. Ba? Ganda nito, oh. Full, wall, ano? Full face. Magkano naman yan, bossing?
Magkano?
Hmm. Modem. Hmm.
Ano?
Mura lang.
Abante na.
Ito, smoke alarm. Ah, may mga ganun, no?
Ayun. Maayong buntag sa umaga. <laughs> Ay, morning po. Morning. Hey, sir, oh. Bumati ka na, sir. Morning, morning.
Shout out, good morning.
Shout out. <laughs> Oo. Yan mga boss, ito ay magkano na to? six hundred, seven hundred. Yung sombrero na tawag nito, na Under Armour, mga boss. seven hundred po to, te, no? five hundred, five hundred pala.
May tumawad ng four hundred.
Original. Pag may tumawad na four hundred, ibibigay na to. Original to, ah. Ayan, magandang klase. Ito na i-vlog na natin to kahapon. Orig, orig po ito. Hanggang four hundred. Ayan. Hmm. Dito tayo. Ba, nakakain si ano ah, baby ah. Ayun, mga boss. Hmm. Tingnan nyo na lang yung mga pwede nyong makursunadaan dyan or yung kinakailangan nyo, no? Yun, no? Oh.
Ayan o, singkwenta ko. Oo, nakabili na ako.
Diretso tayo. Oh, may ano, tawag nito. Bala ng platinum. Di video okay mga boss. Yun na, with songbook na siya. five hundred.
Music album.
Oo.
Marami yan. May Bisaya pa.
Mendoza, Arturo. <laughs> May Bisaya pa, oh, no? <laughs> Oh, ayan mga boss. Baka may kursunada po tayo dyan, ha? Dito tayo sa mini hardware. Uy, morning, morning. <clears throat> Ayan, oh, latag na lang.
Baka gusto niya yung ano, Amerilac yung pang ano.
Amerilac.
Oh, mura lang yan.
Pang.
Huwag mo na sabihin presyo, basta mura lang.
Oo, mura lang daw yan, mga boss.
O, kunin tayo sa ah,
<laughs> Oo, Amerilac mga bossing.
Amerilac kapag yung pang ano. Tama na yun. Ang drawer.
Ah, pan-drawer, Amerilac mga boss. Mura lang daw sabi ni bossing, ha. Yan, sa kanyang mga hardware, hardware, marami, oh. Oh. Yun.
Huwag mo lang dyan na presyo. Kasi mahigit sa daan yan kasi binta niya. Eh,
Amerilac, no? Ah, below ano pa yan, no? Below one hundred.
oh, yung pag ano, yung dandaan na magsira.
Oo, ayan. Yun. Hmm.
Dito. Ito pang ano, sabi mo, mura lang to.
Magkano ho? Ay, ayan, ano? Sa lababo, no? Lababo, mga boss. Pang shower sa mga ano.
Mura lang, pupunta lang sila dito. Dito lang tayo magtawaran.
Mura lang. Ayan, ha. Sa bandang dulo.
Oh, dito, dito lang tawaran.
Okay.
Marami to.
Ayan.
Ha?
Puntahan nyo lang dito sa bandang dulo, mga boss. Ayan. Dami, oh.
Ako na presyo tayo.
Nasa bangketa lang. Ayan. Okay, thank you, thank you. Ayun. Ito mga boss, natsambahan natin ulit. Natsambahan natin ulit si Miss Beautiful Lady Gaga ng Burautan, no? Ayan, ang tagal na nawala, ah. Mga paninda nyo ngayon, ah?
Ayun. Ito, mga paninda niya. Baka kursonada nyo. Ba, paninda ang kursonada o yung nagtitinda ang kursonada niya? <laughs> Ayun. Ang init dito. Dapat doon kayo sa kabila. Ha? Bawal? Oh. Ito, mga boss. Oh. Mga ganito. Pampara, ano tawag nito? Ilalagay sa ano. Ah, ito, sa inyo rin yan?
Hindi kaya ano yan?
Ah, kay kuya. Oh. Ang tagal niyong nawala, ah. Ito, mga boss. Eh. Ito pang ano to sa ano, ah. Saan to ba to ginagamit?
Kung ano na lang kung ano.
Ha?
Hindi ko rin alam.
Ayun, oh. Ito, ano to? Um, parang radio to, ah. May A F M, P M siya, mga bossing. Kakaiba naman to. Na radyo. Ito, Neutrogena Ultra Sheer. Ah, parang ano to. Para hindi ka masunog. Ito, parang sun protection ba? Oo. sixty F P S. So, ayan. Magkano naman po ganito? Ha? thirty lang, oh. Pang protection natin, mga boss. Ha? twenty? Hindi pa tumatawad pero may tawad na. thirty pesos tapos pwedeng thirty. Napakainit dito. Hmm. Yun. Dito. Ha? Ito. Oh, gumagana pa ho ito? Hmm. Yan. Ayun, oh. Hmm. Bakit madalang na ho kayo nakikita rito?
At ako eh.
Nagkasakit? Hmm. Sakit sa puso? Saan? Kutsara. Hmm. twenty. Pangoleksyon. Hmm. Ito may mga ano rin, no? Uh, yung P S P controller ba? Ah, ano P S? Pang P S pala. P S four, P S three, P S, kung ano ng P S. PlayStation. So, yun. Yan, no? Hanap nyo ba yung mga branded shoes, mga boss? Luma pero matibay. Quality yan, magaganda. So, eto. twenty twenty lang po ito. Oo, baka hindi kayo makapaniwala, no? Tag twenty pesos lang ito. Parang sampu lang ang isang piraso. Pag pares, twenty. Yan na nga, mga bossing, ang sinasabi natin. Kung gusto pong magtipid, punta ka rito sa Buraotan. Ayan, no? Jordan, ano to, to? Nike. Meron kang Nike, meron kang ganitong klase, no? Iba-iba, yun, no? Nike Air. Ito, yun, no? Balat yun, no? Hmm. So, tag twenty pesos lamang po mga ganito. Meron din po silang mga ganitong klase, yan, no? Hmm.
So, ano pang inaantay natin? Sa may bandang dulo, twenty pesos na mga sapatos, mayroon ka na. Ayan. Bags din, no?
Ayun o, battery.
Oh.
Kaya nga, bibigyan kita battery.
Oh, dito, mga sapatos, mga ano rin, no? Magaganda rin ng, may mga relo rin, no?
Ito lang pera ko eh.
Ay, sana all, ang dami naman yan. Parang bupihan yan. <laughs> Ang sarap yan. Dito naman tayo sa libliban, mga bossing. <laughs> Oh, kumakain kayo kanina, nandito na agad.
Hindi, hindi na kasi ako. May naiwan akong paper bag kahapon doon. Kulay-kulay. May mga lamang pang paninda yun.
Ah, naami.
So magbabayad ako ng di oras na wala sa loob eh.
Oo, oh, nadampot nila, no?
Paman din akin yun.
Ayan, no, mga boss, oh. Sapatos. Oh, ito, Reebok, oh.
Okay lang kung akin yun wala, walang problema eh.
Hmm?
Problema kung kabayad ako ng di oras eh.
Ganito, bossing, magkano? lima libo? Ay, fifty pesos? five hundred, oo. five hundred, maganda, oh, no? Balat. Reebok. Ayan, no? And then, mga ganito rin. Ano pa? Ito, pampausok, oh. Mga boss.
Ewan ko lang kung problema ko sa yung mga tao yung tagdala ko kung gano'n kami marami sila.
Korea. Wow. Pang koleksyon? Huh? Korea. Ito yung The Land of Kimchi. <laughs> Ah, hindi, The Land of Kimchi. Ito mga bossing, no? Korea. Hmm, pang koleksyon na natin to. Magkano ganito, Boss Ferdy? three hundred. Pang koleksyon niyo. Korea. Yan. Ano pa ba? Ito? Ah, saka to. Oo, ito, magkano na po ito? Shotting glass, no? Kakaiba naman to siya. Oo. Magkano po ito? one hundred fifty mga boss. Yun, no? Ano to? Stainless ba to? one fifty. And then ito rin, no? Hmm.
Para sa yung dalawang daan, ano kaya, ano yun?
Magkano po ito?
Bye-bye.
five hundred mga boss. <laughs> Grabe, oh. Oh.
Huli mo na kahit hindi ka bibigyan, binigay yung dalawang
five hundred pesos pang collection na to, ah.
Sabi lang na yung pera, yung dagat niya.
five hundred. Ano po ito?
Wala, ang benta yung isa niya eh.
Dimmer, no? Pan-dimmer.
Ano yun, magkano siya niyan?
Ayan.
Magkano siya nito?
Dimmer.
Sa bahay kasi yun eh. Sa bahay yun eh.
Hmm.
Eh, pinakita na tayo mo yun.
Yun. Mga gulong.
Jay!
May PlayStation two dito, ah, na makapal.
Baby!
Yun.
Tingin ako, pre!
Ayan mga bossing. Oh. Ano to? Mga ganito. Ano ba to? Chaliko? Ah, pag ano no, oh, chaliko mga boss. Pag nag-winter na ang ating ano sa Pilipinas, pwede na ito magamit. Mga ganito nyo, te, magkano ganyan? thirty pesos lang, no? thirty, thirty lang, oh. Pajama. Ganito rin, oh. Oh, thirty pesos. Yun, oh. Saan ka pa? Pwede na yan. Pang ano-ano lang. Ngayong mainit, no? Tsaka may mga ganyan din. Mga paninda ni ate, oh. Ay, ito po. forty pesos, mga bossing. forty. Yan. Ate, salamat po, ah. So, ayan mga bossing, <laughs> hanggang dito na lamang uli ang ating vlog for today, no? So, ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood, sa pagsubaybay sa ating uh, mga binablog, no? So, once again, maraming maraming salamat. God bless everyone. Ito po si Lakay Adventure, nagsasabi na ang bawat isa sa atin ay nasa mabuting kalagayan. Siyempre, ligtas sa anumang kapahamakan sa buhay. God bless, God bless everyone. Thank you.
Ayun, nakukulit sila.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone.